Ayun, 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 ayun. Ayun nga po. Papasalamat ako sa Panginoon at lagi kaming binibigyan ng grasya sa aming hapagkainan. Thank you so much. Thank you, Lord. Ayun na nga po. Maaga ako nagluto. Kasi gusto kong kumain ng maaga para humigop ng sabaw ng tinola. Grabe, sarap. Sarap guys, oh. Tinolang manok. Tara, kain tayo. Takam na takam ako rito. Kasi may nakita ako kanina doon sa pagdaan ko, kumakain ng tinola. Tinola ulam niya sa karinderya. Parang natakam ako. Although chicken naman ng ulam namin kanina, prito nga lang. Marami naman ako nakain. Pati yung anak ko halos tumaob nga yung kaserola. Ayun nga. Kumikintab ulo ko. Halos tumaob ang saingan namin dahil nga ayun, matagal kami hindi nakakain ng nakapag-ulam ng chicken. Ayun, para nalalansahan, ganun. Siyempre, di ba malansa naman talaga ang chicken? Ayun. Daming kanin, no? Hirap akong kumain, guys. Minsan pinipigilan ko lang. Dami, no? Pero payat. Sarap. Sabaw lang ulam na. Alam mo naman pag tinolang manok, gawa sa luya. Luya nagpapasarap talaga sa tinola eh, di ba? Sarap.
Kaya sabi ng kapatid ko na bunso, yung pangatlo sa amin magkakapatid, para daw ako lalaking kumain. Nakakatakot. Malakas akong kumain, pero malakas din ako magtrabaho sa loob ng bahay. Kaya lang syempre may kapaguran din tayo, di ba? Sarap po. Sarap tinolang manok. Dati nung dalaga ako, nahihiya ako pagka yung kumakain ako, pipicturan. Ayoko nang pinipicturan ako sa na kumakain. Sarap po.
16-19 taya mo? Ha?
Bakit?
6-9 yung lumabas.
Ha?
6-9.
6'9"?
Oo.
Be.
Tama ka. 6-9 lumabas.
Hindi nga.
Magkano?
Ato mama, 10, 6, 9.
Di nga. Di nga, love.
9-8 ako eh. Bang ah.
Ah, ba't na pinatay?
Yam yam.
Di nga, love.
Oh, oh.
Yun ba? Ay, salamat. Tuwan-tuwa na si Ma'am Bert. Mamaya na ako. Bukas pa ba tindahan ang ano doon?
Ano?